Galit na galit itong si Ka Ado Paglinawan, itong kaibigan natin. Gusto nang sipain si Ngagba. Gusto nang paalisin sa pwesto. Na! Ito na ho yun. Pakinggan po natin, the end is near na talaga. Hey! Pakinggan natin, guys.
Mismo ang mga malalaking negosyante rin ay nag-question na maliban doon sa iba't ibang mga organisasyon na nabanggit po ninyo, <clears throat> pati ang Makati Business Club ay nababahala na rin dito sa controversial na 2025 national budget, no? So anong nakikita mo dito na pati itong mga malalaking negosyante ay nagsalita na rin ng negative kaugnay nga dito sa controversial na budget?
Ang tanong dito ay lalampas pa ba sa February 25 itong si Bongbong Marcos?
Oh, narinig nyo? <laughs> Ay, ah, hindi ako nagsabi niyan. Kaibigan ko yan. <laughs> Adolfo Ka Ado Paglinawan, ayon sa kanya, lalampas pa ba itong si Bongbong Marcos sa February 25? Anong meron sa February 25? <laughs> Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. <laughs> Relax ka, Ado. Sabi niya, bakit ba February 25? Anong significance sa February 25? It's a people power revolution kasi yan, Delight. Kaya siguro yun yung tinutukoy ni Ka Ado. Lalampas pa ba itong si Bongbong Marcos sa February 25? Ay, patay tayo dyan. <laughs> Ka Ado, ha? Seryoso na yan, ha? Galit na galit nga. <laughs> Ah, tuloy.
Pangalawa, magkakaroon pa ba ng eleksyon sa 2025? Dahil masyado nang ginugulo ng mga tao sa gobyerno ang ating sitwasyon.
Ah, magkakaroon pa ba daw ng eleksyon sa 2025? Gusto ko yan. <laughs> Mukhang ayaw na ni Ka Ado magka-eleksyon sa 2025. Oh, wag na natin daw pag-usapan yung eleksyon. <laughs> Bakit hindi na magka-eleksyon? Ako napapasil ako, ha? <laughs> Kasi oh, hanging man siya. Hanging. <laughs> Ayaw ko rin manggaling sa bibig ko. Ako mang kasuhan nila. Ganyan, gagaling ng mga yan eh. Kaso agad, binabantayan lang kami. Anong sinasabi eh? <laughs> Okay, sana kung samahan ninyo ako, magpiyansa, piyansahan niyo ako ha. <laughs> Blanco din. Eh, blanco din natin. Kung anong ibig sabihin eh, total mahilig sila sa blanco. Eh, blanco natin. Anong ibig sabihin niya na wala na, magkakaroon pa ba ng eleksyon sa 2025 at aabot pa ba sa February 25 si Ngagba? Hoy, blanco ha, blanco. Blanco. Blanco ha, blanco, blanco, blanco. Wala akong sinabi ha, blanco. Blanco. Daloy.
Wala naman tayong ginagawa. Sampu ng ating dating Pangulo at ibang mga kongresista sa oposisyon, kundi ilahad lamang sa taong bayan kung ano yung totoo. At bahala na ang taong bayan maghusga. Oh, hindi ba unang-unang nagreaksyon dyan ng KOJC sa panggugurgol nila ng human rights ng tao? Walang nakinig. Oh, hindi pa ba sila na-impress ng 4 na milyon na sumali sa Iglesia ni Cristo rally? Hindi lahat yan membro ng INC. Ha? Hindi na natin malaman dyan kung ilan ang INC dyan, ilan ang KOJC dyan, ilan ang JIL dyan, ilan ang Katoliko dyan, ilan ang Protestante dyan. Hindi na sa atin importante yan. Ang taong bayan ay humihingi na ng palit ng rehimen. Ayaw na natin itong si Marcos. Marcos, alis dyan!
Nakaw! <laughs> Naka, maiiyak. Magagalit na naman kayo sa amin. <laughs> Ayaw na namin ito. Gusto na namin magpalit ng rehimen. Marcos, alis dyan! Ay, nag-iiko lang ako ha. Baka damay nyo ako dito eh. Anong sabi? Marcos, alis dyan! No na! Paano? Saan natin sila papuntahin? Kung papalayasin natin sila, saan sila pupunta? Huwag natin sa Hawaii. Sa Paway na lang. Sa Paway. Ah, okay, tuloy.
Pwede ba? Pagbigyan mo naman ng taong bayan. Dahil ang estilong bulok na pinaiiral ninyo dyan ay wala nang saysay. Bistado na kayo.
Nakaw! Tangina, sistemang bulok, walang saysay, bistado! Bistado ni Kong Ungab at Tatay Digong ang bicam na blanco! Bistado mo lang, bistong bisto. Hindi lang bisto, bulilyaso. <laughs> Bulilyaso. Eh sabi ko nga eh, sa ibang bansa, di ba, pag mga ganyan, na bulilyaso ka, nagka-issue, automatic step down eh. Wala ka, Ado, hindi yan kayang pakiusapan na resign ka. Marcos, alis dyan, ayaw yan. Ilang dekada rin nila pinaghirapan, makabudol, oh. <laughs> Makabalik sa Malacañang. Mukhang malabo ho eh. Tuloy. Kado, oh.
Nagnanakaw lamang kayo sa kaban ng bayan.
Nako!
Blank check implies trust granted without sufficient oversight, which is the job of the Congress. And the sentiment that resonates with criticisms of the report's opacity, missing details, blanks, and potential susceptibility to political manipulation is very glaring.
We now have a dictatorship. At si Marcos, ha, okay lang na magdiktador siya kung tama ang ginagawa niya eh. Pero hindi.
Tama! Alam mo, wala naman problema sa pagiging diktador. Ang problema, kung diktador ka, maraming nahihirapan eh. Maraming tinatamaan. At ang nakinabang, yung mga alipuris mo, sila-sila lang. Yung mga buhaya lang. Pero yung mga ordinaryong Pilipino, pinapasa natin daigdig eh. Mangungutang. Tapos itong pondo, harap-harapan, ginagago, tinarantado. Hindi daw diktador, adiktador. Tuloy, oh.
Ipagkakatiwala ba ng sambayanang Pilipino ang diktadorya ni Marcos sa isang bangag na Pangulo? Aba, hindi pwede. Hindi talaga pwede. Hindi tatanggapin. Kung pinaiikot-ikot nila ang batas dahil ang Executive Secretary ay isang former Chief Justice of the Supreme Court, aba, ay bistado na rin si Bersamin. Nagchuchumari-wari wap siya dyan eh. Hindi na siya functioning lawyer eh. Dapat na si Bersamin, i-disbar na nga eh. Dahil naging mouthpiece na lang siya ng pork barrel politics, ng absence of detailed scrutiny and undermining of constitutional principles. Nakakahiya itong ating gobyerno. Hindi ka na makatingin sa executive, hindi ka na makatingin sa legislative. Tapos ang bagal pa ng judiciary. We really need a radical change, no? Admar, we really need a revolutionary, unfinished revolution itong pinaglalaban natin. Huwag tayong natutulog, mga kabansa, dahil harap-harapan in broad daylight, hino-hold up tayo ng mga ito. Papayag ba kayo?
Oh, narinig nyo? Hino-hold up tayo ng mga ito. Papayag ba kayo? Putang, ang ganda ng binitawan niya dyan eh.